DINGDONG Dantes NAPA HAGULGOL ng Makita na sa kauna-unahang pagkakataon ang anak niya kay LINDSAY de VERA.
Dingdong Dantes napahagulgol nang makita na sa kauna-unahang Kay LINDSAY de VERA.
Halos 4 na taon na ang nakalipas ng pag-usapan online ang pagkakaroon ng anak ni DINGDONG DANTES kay LINDSAY de VERA.
Halos 4 na taon na ang nakalipas ng pag-usapan online ang pagkakaroon ng anak ni Dingdong Dantes kay LINDSAY de VERA.
At ngayon ngang taon ay muli na naman itong naging mainit na usapin sa social media.
At ngayon ngang taon ay muli na naman itong mainit na usapin sa social media.
Matapos nga ang naging pag-amin ni LINDSAY de VERA na may namagitan sa kanila noon ni DINGDONG DANTES, ay tahasan na rin itong inamin na nagkaroon nga sila ng anak ni DINGDONG DANTES noon.
Matapos nga ang pag-amin ni Vera na sa kanila noon Dantes, ay tahasan na rin itong inamin na nagkaroon nga sila ng anak ni Dingdong Dantes.
Ayon nga sa usap-usapan ay batang lalaki nga raw ito at hawig na hawig kay DINGDONG noong bata rin ito.
Ayon nga sa batang lalaki nga raw ito at hawig kay Dingdong noong bata rin ito.
Hindi raw maikakailanan si DINGDONG nga ang ama ng batang sinasabi.
Hindi raw maikakaila na si Dingdong nga ang ama ng batang
Ngunit ayon naman sa kampo nila Marian ay mas minabuti na rin daw nila na ipa-DNA test ito upang makasigurado na si DINGDONG nga ang ama nito.
Ngunit ayon naman sa kampo nila Marian ay nila na ipa-DNA test ito upang makasigurado na si Dingdong nga ang ama nito.
Ngunit sa pagkakataong ito raw ay hindi niya na kayang patawarin si LINDSAY matapos ang ginawa nitong pagsira sa kanilang pamilya.
Ngunit sa pagkakataong ito raw ay hindi niya na kayang patawarin si LINDSAY matapos ang ginawa nitong pagsira sa kanilang pamilya.
Ayon naman kay LINDSAY, handa niya raw tanggapin ang magiging parusa sa kanya.
Ayon naman kay LINDSAY, handa niya raw tanggapin ang magiging parusa sa kanya.
Tanging hiling lang daw naman nito ay sana'y matanggap ni Marian ang kanilang anak, kung saan ay lumuhod pa ito at nakiusap na kung maaari ay tanggapin ni Marian ang kanyang anak.
Tanging hiling lang daw naman ito ay sana'y matanggap ni Marian ang kanilang anak, kung saan ay lumuhod ito at nakiusap na kung maaari ay tanggapin ni Marian ang kanyang anak.
Nakiusap na rin daw si LINDSAY na iurong na nito ang kaso laban sa kanya, dahil ang tanging gusto lang naman daw nitong mangyari ay makilala ng anak niya kung sino ang totoong ama nito at mabuhay ng normal na bata gaya ng ibang bata.
Nakiusap na rin daw si LINDSAY na iurong na nito ang kaso laban sa kanya, dahil ang tanging gusto lang naman daw nitong mangyari ay makilala ng anak niya kung sino ang totoong ama nito at mabuhay ng normal na bata gaya ng ibang bata.
At ayon nga sa aming nakalap na source ay hinahanap na rin ni DINGDONG ang kanyang anak at gusto niya na rin itong makilala.
Ayon nga sa aming nakalap na source ay hinahanap na rin ni Dingdong ang kanyang anak at gusto niya na rin itong makilala.
Kaya naman agad na tinungo ni DINGDONG ang kinaroroonan ng batang ito at dito na nagsimula ang sinasabing lukso raw ng dugo na tinatawag.
Kaya naman agad na tinungo ni Dingdong ang kinaroroonan ng batang ito at dito na nagsimula ang sinasabing lukso raw ng dugo na tinatawag.
Agad namang napaiyak si DINGDONG sa unang pagkakataon ng pagkikita na ng kanyang anak.
Agad namang napaiyak si Dingdong sa unang pagkakataon ng pagkikita.